So, ito na nga. Kung mapapansin nyo, dahil sa sobrang busy ang mga kalaban sa pagpapatumba sa mga mabubuting tao, nakakalimutan na nilang gumawa ng batas para sa makakatulong sa mas nakakarami. Sobrang busy nila na pabagsakin yung mga mabubuting tao na totoo namang nagtatrabaho at tumutulong sa mga nangangailangan. Sila naman ay busy <clears throat> kung paano nila patutumbahin yung mga mababait na tao. So, kung papansin ninyo, wala na silang nagawa sa gobyerno. Yung baha hanggang ngayon hindi pa rin nasusolusyonan. Mamaya magkakaroon na naman ng baha. Yung peke nilang sinabi nilang ginawa para sa baha, wala naman nangyari. Yung mga naghihirap hindi pa rin natutulungan. So, ano ba talagang purpose nila? Bakit sila nandyan sa gobyerno? Like, maliban sa pagiging kontrabida, ano pa ba? Kakariri na ba talaga ang pagiging demonyo at demonyita? What a shame. Too bad for the country, huh? No good.